Buto na po din eh.
Ay, nauli na lagi. Ni bangka man gani kunog inom sa iyang mga silingan dito doon sa ila.
Oh, uwa?
Oo, lagi. Nya ikaw no, wag gyud ka nila tagae bisag gamay pahalipay. Bisag usa na lang unta ka buok white rabbit.
Gino? Wag sa mga nangulan og bawon sa ta. Ang importante nga nakatabang ta. Maura na. Ay, sagdan na sila eh.
Oh, pre. Kumusta naman ka, ha? Si mami ni mo, nakalarga naman to. Ano pa ka mauli?
Nauli naman.
Nya, nagagag pa halipay.
Nga. Oh, Nga nauli na din siya.
Asa uga? Kato?
Kung wa pa ako asawa, aw, wa ko kay bao.
Easy. I-line-line lang. Asa imong gusto ito.
Ay, gusto ko pre, gisulsulan na sa asawa.
Ay, nanading. Yung gamit ng sak.
Buutan mo na, pero.